Dapat yung kotse na yun matanggal.
Ayan. Wala na, kaya na yan, konti na lang. Tatapos na yan, bahagya na lang. Dami ng bombero eh. Biglang nagkagulo po, ano, dahil sa biglang nagkaroon ng sunog dito sa pagitan ng Barangay 91 at saka 92. Yung sunog na yan, pero marami ng bombero. Hindi na magtatagal, mape-penetrate na nila yan. Ano? Sa awat tulong ng Panginoon Diyos. Kaya, ayan ang mga alam nyo naman, pagka may sunog, maraming tao lumalabas.
Banji yung kay Lea. Doon na sa kay Banji.
Mga alerto yung mga tao. Yung iba, nakita ko nagbibitbit na ng mga gamit. Sa kadahilanan, mahirap ang masunugan.
Oo, paatras na lang. Ayaw ba? Gawat?
Ayan. Ang problema, sinasabi nila, kailangan bomberong darating dito. Ayan. Kailangan maliit na bombero. Hindi po pwede yung malaking truck. Eto, merong malaki dito. Hindi makapasok ito. Mas maraming tubig sana ito. Kaya dito, maliit ang kalsada, kailangan maliit na bombero. Ang problema, yun ang problema. Oh, yan ang problema. Kapag walang bomberong maliit, paano ngayon? Kaya ano lang ang gagawin? Ipagdasal na lang po. For me, dasal lang ang makakatulong niyan. Kasi naman, ang Diyos naman eh, sabi nga, 33 ng Jeremias, tumawag kayo at ako'y sasagot sa inyo. Kaya nung marinig ko pong meron ng commotion, nagdasal na po ako. Ngayon, lumakad ako. Ayun yung mga bombero.
Walang coupling.
Pero medyo umina na po, no? Palagay ko, tuloy-tuloy na yan. Naiina na yan. Kasi kanina talagang maitim ang usok ng konti pang bumbero, pero ngayon tinambakan na ng bumbero. Palagay ko matatapos na po yan, ano, sa tulong at awa ng Panginoon Diyos. Ano, Diyos lang ang makakatulong, tulungan sila. Ayan, o. Yan mga bumbero. Salamat sa mga bumbero. Oh, bumbero, salamat, salamat. Dito ka lang, Norbo. Wala ba? Pagka ganun na, maputi na yung usok, ano na yon? Papunta na sa patapos na. Ang dami yung bumbero. Siguro mahigit 20 bumbero ang dumating dito. Oh, anong balita? Wala na, patapos na. Kung kailan tapos na. Maputi na yung usok. Maraming salamat sa inyo mga sir, ha.
Kasi makausap mo ako sa
Kung wala kayo, paano na lang. Buti wala kayo sa piyesta ng Binondo. Nandito kayo.
Meron din po dun eh.
Ah, ganun ba?
Nino, Nino.
Ah, meron ba sunog dan?
Oo.
Nasabay sa piyesta, no?
Oo. Pangalawa na to dito eh. Sa Tondo eh.
Ah, ganun ba? Pero doon okay na ron.
Ha?
Okay na sa Binondo.
Oo, okay na doon. Oo.
Salamat naman kung okay na. Sige, brother. Salamat. Oo. Meron din pala sunog sa Binondo na una. Kumbaga sa sunog, pangalawa lang yun dito. So, ibig sabihin, ayan o. Meron din nagpuntang bumbero dito. Ayos sila. Kumbaga, pangabang eh. Pangabang sila. Bagamat yung sunog doon sa kabilang kalye. Pero meron na nakahanda rito. Sa dami ng bombero, salamat sa Diyos na dumating na para tumulong mahapula ang apoy. Ayan. Kaya dito, meron pa rin bombero maganda yan, merong, kasi di mo masabi kasi nga po, mahangin eh. Mahangin. Kaya yung mga bombero yan, very busy po sila. Salamat naman sa Diyos, ha.
Salamat sa Diyos. Diyos lang ang makakatulong sa ganitong mga problema. No? Kaya ang mga bumbero, gamit lang ng Diyos yan. Mag-pray na lang po kayo, no? Ayan. Meron dyan. Halos lahat ng iskinita rito. Lahat ng iskinita. Sigurado sa kabila, meron pa sa Trinidad. Ayan, ano. At least, na-penetrate na po nila. Yung usok kulay puti na. Ibig sabihin, pag kulay puti ang usok, medyo meron ng magandang improvement. Yun po, ang mahirap yung maitim yung usok. Na pagka nakita mo maitim ang usok, kasalukuyan na agarumentado yung apoy. Pero ganyan na maputi na po yung usok. Ayan, praise the Lord. So, puno ito, Choco Street. Lahat ng iskinita rito, puno ng bumbero. Ito. Ayan po. Ito. Kayo na libing nito. Ewan ko paano nila mailalabas ito libing na yan. Dahil nakaharang yung mga bumbero. Kayo na libing nitong patay na ito. Hindi ko alam paano siguro. Bubuhatin na lang yung karo, ay yung kabaong. Palabas kasi may maraming bumbero, ano po. Kaya yan. Oh. Okay na yung bumbero. Yung sunod po kasi ang puti na. Kapag puti na, oh, ano nangyari? <laughs> Ano po? Kaya, praise the Lord, ano? Dahil napakabuti ng Diyos. Amen. God is good all the time. Ayan.
O sige, ano, kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating munting video, ano? No? Ang sunog po do sa Trinidad Street. Doon po yung sunog, Trinidad Street. Yung Trinidad, sakop ng Barangay 91 yon. Ang nakakasakop po, Barangay 91 kasi 91, 92, yung Trinidad Street yon. Yung gitna nun, yun ang pagitan ng boundary. Pero yung sunog, sakop ng Barangay 91. Sa 91 po. Okay, hanggang dito na lamang ang ating munting video. Purihin ang Panginoon, God is good. All the time. Ayan. Si Tuning, yan. Tuning. Nag-aantay ng pagkain. Nagkakagulo ng tao. Pagkain mo nasa utak mo, Tuning. Tuning. <laughs> Wala siyang tanghalian. <laughs> Kawawa naman si Tuning. Yung pa siya nanangali. Dito po kami, Hingkray Salon. Okay.